Na ng bahay dahil sa pagbubuko nyo? Oo?
Di
Ayan, ito mga guys sila, ayan, silang mag-ina. Actually, magtatatay yan, ah, tatlo sila. Ang tatay, nanay, then the, the son, ayan, yung anak nila nagtutulak din.
Asan na yung asawa mo, te, na nagtutulak niyan?
So, ayan.
Doon din? Oo.
So, matagal ko na sila nakikitang magbubuko. Actually, dati nakatira sila sa may bandang lugar namin dun. As in lugar namin, pero means kalye. Ayun da. So, ayan, araw-araw silang nagtitinda, nagtutulak doon, papunta doon sa may school. Then, after nyan, pag wala sila sa school, nandun sila sa may tapat ng simbahan, especially kapag Sunday. So, ayan sila, di ba? So, makikipagmarites muna tayo mga guys. Ayan, so, o, di ba? Siyempre, vlogger tayo. Kailangan susunod.
40.
Te, akin 20 pesos, te. Ti Susan, di ba matagal na kayo niya nagtitinda?
Oo, sa kabila ko bahay.
Doon pa kayo, di ba? Di ba natira ka sa Alitaptap?
Di. Oo, pero hindi pa.
Eh, hindi pa kayo nagtitinda nun, no? Pero ang tagal na ngayon, no? Ilang taon ka na nagtitindang ganyan?
Ano, tagal na rin.
Mga three years, no? Simula pandemic.
Oo.
Hmm. Di ba doon kayo dati sa may simbahan, sa Nara? Tapos school.
Oo.
Pabili po.
Sana. Eh.
Sorry guys.
Hinanap ko si kuya, yung asawa niyo. Sabi ko, bakit parang wala...
Ay, wala pa ako barya be.
Ay, sige, te, wait lang.
Papunta pa lang.
Sakto ba tong barya? Eto, Ate Susan, no?
Salamat.
Thank you.
Tumaba ka ngayon. Ganda katawan mo ngayon.
Taba ko nga eh.
Ay ate, ay si ate. Thank you po. Gumanda ang katawan mo ngayon.
Wow. Kaysa sa dati, no?
Mm, napayat ka na.
Naka, naka LL. <laughs> Nakaluwag-luwag.
Oo. Alam niyo ba yung ano? Payat ako ngayon tumaba kasi
Oo. Pero at least, yan hanap buhay niyo matagal na, no?
Oo, malakas din.
Oo, totoo. Lalo mainit, no?
Oo.
Mas malaki kita nyo ngayon, di ba?
Oo. Gumanda ang katawan mo. Sama mo si Ate Rebecca sa bahay niyo?
Doon pa din kami.
Ah.
Oo. Na-okay na rin yung bahay namin, di ba?
Napaayos na, 'di ba?
Mm, may ilaw na din. Oo, di ba?
May ilaw na.
May tubig. Dati hirap kami.
Kasi ang nag-aapi nun sa inyo, ano yumayaman sila.
Oo.
Ngayon parang bumaba na sila, 'di ba?
Bumabaliktad na, di ba? Yung si, si, sila naman yung ano, tapos tayo naman yung unti-unting, di ba?
Oo. Na Oo.
Ganun lang kasi ang buhay, di ba, te?
Oo, kasi ang buhay parang gulong lang yun na paikot-ikot.
Totoo.
Ako, di ba ako noon? Lalaki.
Na ng bahay dahil sa pagbubuko nyo? Oo.
DNR.
Tinulungan kayo. Ang galing naman. Dahil sa pagbubuko lang yan, ah.
Oh.
Ah.
40 po. Yan na.
Si ate.
Mo?
Buko. Ayan si ate, nagbubuko.
Salamat.
Thank you for watching!